Magandang hapon mga kapatid at pati sa mga alagad ni Bacalares. Ano? Ngayon, nakita natin yung mga pinagsasasabi ng mga tao na ito, hindi naman applicable sa kanila. Bakit? Dahil yung John 10:16, 90 AD na isulat yon. Samantalang ang Iglesia Sabatista, 1863. Eh di hindi sila yon. Hindi sa'yo yon. At paano magiging totoong propeta si Ellen G. White? Eh bawal nga ng Diyos yung pinaggagagawa eh. Tapos sasabihin kanina nung isang debatista, paano naging eka founder si Kristo dahil si Kristo nangili ng Sabat? No, isa kayo doon sa gusto pumatay kay Kristo dahil si Kristo, 5:18 ng 1, sinira ang pangingili ng Sabat. Kayo naman, Sabat lang Sabat. Ano yan? Paano kayo magiging tunay na iglesia niyan kung mismong si Kristo, yung mga ninuno ninyo, gustong patayin? Tapos nagsasalita ka, titindig ka. Sa susunod, pag pupunta kayo, huwag kayo iyak-iyak sa social media. Eh, iyak-iyak eh. <laughs> Eh tapos magsisinungaling pa, kunyari, aanib eka sa True Church, paiyak-iyak. Kasinungalingan yan. At kanino galing yung kasinungalingan? 8:44 ng 1, kayo'y sa inyong amang dyablo. Bakit? Sapagkat ang mga nasa ng inyong amang inyong ibig gawin. Ano halimbawa doon? Yung kasinungalingan. Ngayon, kung sino man nagsisinungaling dito, kayo na yung unang-unang gumagawa ng kasinungalingan. Bakit? Self-proclaim ang ginagawa ninyo. John 16 o 10:16 of John, hindi kayo yon. Dahil 90 AD to, kayo, lumitaw lang kayo, 1863, nitukod ni Ellen G. White. Amen, mga kapatid! Ngayon, sino ang nagsasabi ng totoo sa diskusyon na ito, kundi ang itinatag ng atong Ginoong Hesu Kristo, sumala sa Biblia? Anong talata? 16:18 ng Mateo, dili si Ellen G. White kausap, si Pedro. Bakit? Dahil si Ellen G. White, 24:24 ng Mateo, lumitaw 1683. Anong talata? O ito, makinig kayo, mga alagad ni Bacalares. O malamang magagalit kayo. Anong talata? 24:24 ng Mateo, sapagkat maraming magsisilitaw. Sino bang lumitaw sa atin? Sinong lumitaw sa atin? 16:18 ng Mateo, kaming nitukod ni Kristo. At according, sabi kasi sa 8:8 ng Job, biblical ito ha, read the book of history and see. Eh ano mabasa natin sa history? Anong iglesyang nitukod ng atong Panginoong Hesukristo? O, basahin natin dito sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, Volume 16, page 287.
Objection, Mr. Moderator, palihog lang.
Ah, oh, objection, moderator!
Dili, dili. Dili.
Walang karapatan mag-object sa conclusion.
Ay, lagi ba, pero ang ako lang hangyo ba nga, naa na mga sa referensya paingon. Kumbate kas Biblia, ayo referensya.
Walang objection sa conclusion.
Dili lagi, wa lagi, hangyo lang ba, Mr.
Walang
Moderator?
Okay, anyo lang, anyo lang.
objection sa conclusion.
Okay. Okay.
Huwag naman iyak-iyak.
Okay. Cut, cut ang time, cut. Cut ang time, ha, cut. <laughs> Ano na ta? Moderator's time, moderator's time. Ang ato go diri, wala lay referensya hay Biblia lang. So i-reserve na na, Brother Jared, aja i-reserve na lang na kay kitang tanan nasayod naman ana, sila pod nasayod, Biblia lang ta, padayon.
O sige, pagbigyan natin. <laughs> Nag-object, eh wala naman object sa conclusion. Ano ka ba naman? Kung talagang totoong sa Diyos kayo, susunod kayo sa utos ng Diyos. Eh hindi Sabatiste. Huwag na lang natin sabihin. Bakit? Bakit? 14:40 ng unang Korinto, gawin ninyong may karapatan at may kaayusan. At isa sa kaayusan, in conclusion time, there is no objection. Sila iyak-iyak, nagsalita ako, nag-objection. Eh, oh, ayan ba ang titindigan yung tunay na iglesia? Kaya mga kapatid, napatunayan natin, hindi nila naigiba. Bakit? Isa sa patotoo ng Diyos, 21:15 ng Lucas, bibigyan ko kayo ng bibig at karunungan na hindi masasalangsang ng lahat ninyong kalit. Viva Cristo Rey, mga kapatid! At ngayon, suportahan natin ang susunod na maglalaban. Kasi ako singit lang eh, konklusyon kasi yun eh. <laughs> Si Bro Paul Alima. Hanggang dito na ulit, mga kapatid. Salamat sa Diyos.
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.